Sana nga rin, ako sabi ko nga rin, sana matapos na rin tong investigation on the POGO, kay Alice Guo. At least meron na tayong manakuha, at least on a high note, no? If we can, nag-usap din kami si Risa, no? Baka kasi mawala eh, baka malihis na tayo ng direksyon, no? We do not want it to become ano, ayaw natin malusaw, no? Huwag naman ano, baka minsan kasi may mga nakikinig ako sa ano, hindi naman sa inaano ko, baka mawala tayo sa tunay na purpose natin on trying to get to the bottom of this, no? Huwag naman tayo maging ano na, baka maging talk show na tayo nito. Hindi naman dito. Both. 'Di ba? Minsan kasi <laughs> pag nakikinig ako, huwag tayo mawala sa direksyon, no? Ang gusto ko itugis, no? Hindi naman dahil ano ako, kay, gusto ko matugis kung sino talaga yung nasa likuran. Eh, yun naman eh, kailangan we have to get to the mastermind and the most guilty. That's the most important thing. Let's leave it to the proper agencies, no, to further investigate, no. I think itong series of hearings na natin medyo matagal na rin. Siguro at least may idea na tayo on in aid of legislation ano yung mga pwede natin gawin on how we will be able to plug the loopholes, no, para hindi na maulit yung mga ganitong krimen. So siguro we just have to let the proper agencies continue the investigation.